Ha?
Nadulas po ako.
Kailan ka nadulas?
Nung twenty,
twenty?
eight, one month na po nung twenty. Yan, July.
July twenty-eight. Patingin nga yung files niya.
Ay, nasa labas na po. Pero yung sa orthopedic po, wala naman daw po yung ano ko, yung wala po, bale.
Walang fracture. Maganda. Pero sir, ang usapin kasi dyan sa tuhod natin, meron tayong tinatawag dyan A C L, P C L, M C L, L C L, T L.
Kaya po doon ako
May mga ligaments po tayo na naka-hyperextend. O kaya baka na-twisted ni nga, wala kang fracture pero yung position ng tuhod mo, lumihis.
kaya yun po, kaya daw po pinag-ano ako ng M R I. Ito yung sa una pong
Oh, yung M R I kasi, medyo may kamahalan nga lang pero ay meron ma, meron sir eh.
wala po eh. Hindi, yung yan po yung una kong ano, nung nagpunta na po ako sa may ano, sa may orthopedic, wala po, hindi daw po nakikita sa ano yung linear, sa X-ray, sa M R I daw po nakikita sa ganito.
Yung sa unang X-ray.
Alam nyo sir, ibig sabihin, sablay ang radiologist dito sa ano na to, lugar na to.
O kasi nung nagpunta po kami ortho, in X-ray po ulit ako eh.
Mm.
Wala daw pong tama yung ano ko.
Eh no, hindi kasi yung first ano, yung first atake sa, kung yung first tumba mo, makikita na kaagad ng x-ray yun eh. Ngayon, ang lumabas, linear fracture, mid-tibial plateau.
Uh, sabi, ayun po.
Okay. Ngayon, kailan ka pumunta ng ortho?
Ah, two weeks na, no? Pag, pagka two weeks po, kaya nandito po yung date na po.
Mm. So, ibig sabihin, magkukontrahan sila. Pero sir, dapat maniwala ka kasi, kasi ikaw yung may damage eh.
Ah, bale yung ano po kasi nung sa ortho, hindi daw po nakikita yung linear sa X-ray. Sa M R I lang daw po nakikita yun. Yun ang sabi sa akin ng doktor sa ortho po.
So, uh, bahala sila. Basta, babasahin ko lang yung dinala nyo rito.
Ito po August fifteen. Pero ito yung
Itong August fifteen.
kaya hindi ko rin alam kung
Pinapa-P T ka nga, oh. Yan. Pag nagkukontrahan yung ano, kasi ako na yung pinaka-ano mo, kumbaga third opinion mo ako. Sa una, kinukontra mo rin. Pangalawa, si, sa, pumanig ka kay isang doktor na kasi wala yan, hindi yan, hindi yan nagkaroon ng linear fracture kasi nga hindi makikita yan pag hindi N M R I. Minsan kasi, ganito yan. Ikaw na ang tatanungin sa sariling balat mo. Nasasaktan ka ba? Sakit na sakit ka ba? Or, kasi kung nag-negative ka o wala, wala kang ano, eh di sana, isang buwan ka na, magaling ka na.
kaya nga po, na, di, hindi ko nga po kanina ito eh.
Eh ngayon, ikaw nga hindi ka makatukod mag-isa eh. Kaya kinakailangan pa ng saklay para maitukod mo yung puwersado mong paa. Eh ngayon, saan ka maniniwala? Sa meron o sa, sa nagsasabing wala? Eh pag sinabing wala, di dapat good ka.
Mm,
Ngayon kasi, pag nagkukontrahan sila, last ano mo ko, Asa na yung ano, ako titingin.
Yung yung result po kasi nung ano, wala pong binigay sa amin dahil ang ano.
Ako hahatol. Hindi yung ano, yung negative.
Ay, ito, dito po lang, dito rin po.
Asa na? Tingnan mo nga. Ako na yung ano eh, ako yung last na hahawak eh. Tingnan ko, nag-fracture kasi nung una.
Ito ba?
Sa kabila, sabi, wala. Ako hahatol. Totoo, sir. Totoo yung unang tingin. Alam mo kung bakit? <laughs> Hmm. Ayan o, oh, ayan o. Totoo yung unang tingin. Alam mo, idol, kaya ka pina-M R I para lubusan pang maintindihan. Para yung suspicious, kung baga yung... Ayan o, kita mo yan. Yan yung tinatawag na linear fracture. Base ron sa una. Ito, sa lateral view. Tignan nyo. Lateral view. Kitang-kita rin. Ayan o. Crack. Ngayon, pakikita ko sa iyo yung x-ray na tama. Hmm.
Normal.
Normal na x-ray. Ayan, malaki. Hawakan mo. Oh. Tignan mo yan. Oh. Tignan mo nung pinagkaiba. Tignan mo yung linya.
Ito, sir.
Yan. May crack siya rito. Yan yung tinatawag na linear fracture. Ayan. Ngayon, pumanig ako sa kabila. Dalawa kayo. Dalawa kami. Pero bossing, kitang-kita po. Kahit hindi ito, kuha ka ng... Kuha mo yung cellphone ko, Roy. Ay, kuha mo yung cellphone ko. Ayan, may cellphone kayo. Kasi video mo na lang para ano. Para maintindihan mo yung... Ay, mai-record mo yung sinasabi ko. Idol, hindi yan ano. Hindi yan pangkaraniwan. Yung guhit na yan.
Cellphone mo.
Ito pala. Tingnan mo ha. Hmm. Lateral view. Hmm. Hmm. Tingnan mo yung lateral view mo. Okay?
Ito po ba yun?
Yes, may guhit din. Oh. Ngayon, klaro na. Pero yan, huwag ka mag-alala, gagaling pa yan. Nagmamadali ka lang. Ganito ang mangyari dyan. Dali. Kasi nag-positive yung unang result, sir. In, i, kahit i-magpaano ka nito, magpa-fourth opinion ka. Magpunta ka sa mga private na ano, pakita mo to, pabasa mo yung ano. Pakita kita, oh. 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 Wala siyang damage sa pag ganun. Kitang-kita, oh. Nangingitim yung linear fracture, oh. Yan, linear fracture ang tawag dyan. Hmm. Pero, yun nga, gaya nga ng sabi ko sa'yo, gagaling pa yan. Pero ang epekto nito, ang epekto kasi nito, pag dyan napunta sa gitna yung tinatamaan, tingnan mo yung anatomy ng tuhod.
Maririnig pa to, sir.
Halika, Carl.
Aangat ito. Yan yung nakakross na yan. Yung tinatawag na A C L, P C L. Pero yung mga meniscus sa unahan yan, kasi sa likod kita rin eh. Ayan o. Maaring maapektuhan yung A C L, P C L mo. Hindi mo ngayon madidiin ng todo. Hindi mo madi-, kapag diniin mo ng todo, gagalaw yung fracture na hindi pa naghihilom. Talagang masakit. Tama yan, meron kang ano. Pero ang pinaka-the best sa diskarte dyan, ang pinaka-the best sa diskarte dito, antay ka lang. Ilang taon ka na?
thirty.
thirty-eight. O matanda pa ako sa'yo ng ano, konti. Ang gagawin mo dyan, gagaling pa yan. Gagaling pa po yan. Kasi linear fracture lang. Hindi siya totally displaced. Medyo nagmamadali ka lang, bossing. Ang pag meron kasi mga fracture, three to six months. Pero kung kayo ay may edad na, six months pataas. Katulad niya, nasa middle age tayo. Pasok ka sa three to six months. Mag-aantay ka, magsisimula. Pag medyo bata-bata pa hanggang three months eh, tayo nasa middle age tayo. three to six months ang recovery niya. Ako, idol, tuwid na dati. Ito, tuwid na dati yung paa ko. Anim na buwan akong naggaganto maglakad. Hindi ko yan matupi. Konting tupi lang pag nanaginip ako. Di ba minsan pag nananaginip tayo, gumagano tayo.
Ah, nagaganon pa rin sa akin eh.
Ah! Buong palibot.
Ang sa pag ito pa yung nag-uunat ka ng umaga.
Tama? Ganun. Bakit? Kasi namamaga yung loob. May sira yung loob. Tumalon kasi ako nito sa ano eh. Puwersadong puwersado kasi may butas. Eh yung babagsakan ko, may patay pa lang kako yung tuod. Pagtalong ko ng ganun, sargo. Putya.
Pero ito, madediretso pa po ito.
Yes, madidiretso pa yan.
Hindi yun, hindi na siya yung nakabaluktot lang na ano.
Magagaling pa yan. Pero hindi lang one hundred percent. Sa susunod yan, tutunog-tunog yan. Sa'yo kasi malaki yung linear fracture niya, idol. Maaring mag ninety-five percent ka, pero makakabalik ka sa paglalakad.
Ng diretso po.
Makakabalik ka sa... Maaring may konting, no, sabihin natin, o nakakalakad ka. Nakakalakad ka, pero parang may ano.
May konting sa
Oo. Eh kaysa naman ngayon, ipinapaliwanag ko sa ito para mawala yung ano mo. Kumbaga, ay gagaling. Kasi may stress ka dyan. May stress ka kasi hindi ka sanay na ganyan maglakad eh, na nakasaklay, ilang buwan ka na ganyan. Pero tatandaan mo, three to six months ang ano niyan.
pero, pero pwede ko naman po ilakad-lakad.
Ayun oh, idol, nasa gitna yung fracture eh.
Kailangan dalawa.
Huwag mo ring ididiin. Hindi rin safe na idiin.
Kaya pala minsan pag medyo matagal yung ano ko, lakad ko, di ako, di na ako, isa lang kasi ginagamit ko na. Medyo pag ano, namamaga, namamaga na siya.
Kailangan mo lang ano, kailangan nyo lang, kailangan nyo lang magtiis lang muna. Pag pinahilot mo yan, lalo lang kayo mapipirwisyo. Pag hindi marunong tumingin. Okay? Pinatunayan ko na sa'yo, nagkontrahan, kontra-kontra. Pero ako, dito ka pumunta eh. Siyempre, patutunayan ko rin sa'yo kung ano yung nakikita ko. Nabase ron sa unang doktor, yun ang unang nakita. Eh, positive eh. Okay? Now you know, anong gusto mong gawin?
Yung gagastusin mo rito, ibili mo ng vitamin sa bones kasi wala kang babayaran sa akin. Tapos, relax ka lang. Hayaan mo munang nagsaklay-saklay ka kasi habang dinidiin mo yan, gumagalaw yung fracture. Hindi makagaling. Parang sugat lang yan na naghihilom, may kugang na. Tinabig mo na naman yung kugang, dugo na naman. Ganon yun. Kailangan maintindihan yun. Hayaan mo lang muna yung proseso ng paghilom. Tapos, pinaka the best yan, bumili ka ng pau. Palagi mo lang gaganyan-ganyan. Tapos, semi-exercise. Tapos, unti-unti yung unti-unting inat. Para hindi rin mag-lock yung mga litid mo rito. Okay?
Matigas yung
Yes, ganun talaga kasi nga, wala kang ibang pamuwersa kundi yung malakas eh. Okay? O, sige. Okay na.
Sige na.